Ah, sigurado ka na dyan?
Apat.
Ubus yun para mag-appear yung call sign nyo.
Walang titigil hanggat di...
Okay? So, back. Hipan nyo. Pero, walang mataas ha. Hawakan nyo itong bangko nyo.
Yan, ganito, ganito.
Okay?
Katulad nito kay sir.
Yan.
Katulad nito.
Okay? Walang tatayo. Okay?
Bawal kapitan to ng kamay.
Bawal kapitan ng kamay. Hawakan nyo yung bangko nyo. Okay? Kung sino yung unang matapos na ma-check ng officer, kung talagang nag-appear na yung call sa inyo, saka lang kayo pwedeng tumayo.
Siya nagpahirap sa inyo ah. Tandaan niyo na, pinahirapan kayo niya.
Mataas ang ulo, nakaharap yung mukha nyo sa bowl, ha? Okay? Okay? Nakakaya naman.
Pan lang ah.
Pahip, pahip lang. Oh, si tapos na Green Good.
Hindi pa, meron pa yan. Wala na, okay na.
Nakita na, nakita na.
Hawakan mo lang yan ah.
Pwede.
Hawakan lang.
Eto na, tapos na si...
Pakikapit, pakikapit.
Hawak, hawak. Salin mo. Hawakan mo lang to, huwag mo bibitawan.
Kita na.
Hawakan mo, hawakan mo.
Ah.
Salin mo dito. Okay na. Oh, wait lang. Hindi pa.
Kita na, kita na, kita.
Hawakan nyo lang yan, huwag nyo bibitawan ha.
Hawak lang.
Oh, wala muna magpapagpag ah. Lahat sila.
Picture, picture. Hawakan niyo yung ano. Hawakan niyo yung bowl niyo, hawakan niyo yung bowl niyo.
Hawakan. Pakihawakan.
Ayun, tumigil sa mukha.
Oh, wala magpapagpag ah.
Hawakan niyo yung bowl niyo. Harap niyo yung call sign dito sa camera. Walang takutan.
Bati ka na makilala na asawa mo. Ano ginawa mo?
Michael.
Sir, yan po ang magiging permanent call sign nyo, ha. Paalala po, permanent call sign.
Wala na makakaagaw ng call sign niyo.
Wala na po makakaagaw.